So yun mga idol, kumusta na kayo? So nandito naman tayo mga idol sa aking taniman. So kung may tanim kayong luya mga idol, so kailangan nyo itong gawin para yung luya nyo magkaroon ng laman na marami, tsaka malalaki yung laman niya mga idol. So kung napanood nyo yung nakaraang kong video na kung paano magtanim ng luya, so ayun. Ngayon medyo malalaki na yung luya ko na itinanim. So ituturo ko naman sa inyo mga idol kung paano dumami yung laman niya, tsaka kung paano malalaki yung laman. So ituturo ko sa inyo mga idol. Tanim nyo ng luya ganito, hindi siya naka-flat mga idol. Kailangan i-shake nyo yung ano niya, yung lupa niya mga idol para maging buhaghag. So ganito mga idol. Yan, kasi mga idol, habang tumatagal yan, yung lupa niya na nasisinsin. So kailangan habang lumalaki yung luya nyo, inyong isisik yung lupa para ano siya. Ganyan. Medyo isisik nyo mga idol para habang tumatagal yung laman niya nag-expand tsaka humahaba. So ganyan mga idol. Kasi yung tanim nating luya hindi naka-flat. So kailangan gawin natin to ganitong pamamaraan para marami siyang laman at saka malalaki. Malalaki yung laman niya. Pero mga idol, meron akong tinanim na luya doon na naka-flat. So mamaya ko ipapakita sa inyo. So ganito mga idol. At saka kung may dayami sa inyo mga idol, maganda rin siyang ilagay sa inyong mga tanim, kahit anong klaseng tanim niyo. Kung may dayami kayo, yung pinag-anihan ng palay. So maganda rin sa tanim yun mga idol. So ayan mga idol, kailangan ganyan gagawin nyo sa mga tanim nyong luya. So ayan mga idol. So nasi ko na yung mga ano niya, mga puno nila. So ganyan mga idol. So ayan. Para yung laman nila lumaki, tsaka mahaba, tsaka marami. So ayan. Kailangan mga idol, ganyan ang gagawin nyo sa mga tanim nyong luya kung hindi naka-flat. So ayan. So ito naman mga idol, yung aking luya na naka Lalo na mga idol pag nilagyan nyo ng dayami, yung pinag-anihan ng palay. Kasi mas lalong bubuhaghag yung lupa. So ayun mga idol, ang dami ng laman. Isang puno pero ngayon marami na.
Oh my God!
Ayan.
Wow!
Yan yung laman mga idol. Hanggang dito. Ito. Yan, ibig sabihin may laman yan hanggang dito. Papunta dito. Hanggang dito. Pag tumagal pa yan idol, dadami ng dadami yan. Ito, lalaki yan, tapos hanggang dito yan. Papunta dito. So magsasapin-sapin na yung laman niya. Ito, isang sapin yan, isang layer. Yan, isang layer yan mga idol. Kung mapapansin nyo ito, isang layer yan. Tapos isang layer na naman dito, mula dito hanggang dito sa gitna. Hanggang dito mga idol. Yan, isang layer. Bali dalawang layer niyan mga idol. Pero isang puno lang yan itinanim ko. Tapos dito mapapansin nyo mga idol, itong bulaklak na to, isang layer na naman yan. Oh, hanggang dun mga idol. Isang layer. Baka dito, hanggang dito. Yan, hanggang dito. So pag binunot yan mga idol, malaki yan. So yun mga idol. Tsaka kaya kung bakit naging ganyang karami yung laman ng ano ko, nung tanim kong luya, nilagyan ko rin yan ng ano, ng bulok na ano, damo, yung aking nilinis dati. Kung napanood niyo yung video kong ano, yung damo na binulok. So ayun mga idol, oh. Ayan mga idol. So malaki yung laman niya. Ano, malaki yung laman mga idol. Hanggang dito yan. Malaki, tsaka marami. Yan mga idol, oh. Diba? Marami siya. Pero isang puno lang yan idol na itinanim ko. Ngayon marami na. So hanggang dyan yun mga idol, oh. So ayan, oh. Hanggang ilalim. Hanggang ilalim idol. Ayan, oh. So maraming ano. Siguro isang punong ito, mga isang kilo na siguro ito mahigit. Hindi pa to ano, hindi pa to yung ano, yung puputihin na, hindi pa. Kasi ilang buwan pa lang to mga idol. Ayan mga idol. So malaki yan, tsaka marami. O, di ba? Ang ganyan sa ilalim yan. Ayan mga idol. Try nyo rin mga idol sa mga tanim ng luya. Kung may mga tanim na kayo mga luya dyan mga idol. So mapapanood nyo naman kung paano magtanim ng luya sa nauna kong video. Para sa mga hindi pa nakapanood noon, panoorin nyo na lang mga idol. So ayan. Ayan o.
Ang daming laman. Tsaka malalaki pa. Kung mapapansin nyo, ang daming puno mga idol. Ibig sabihin niya may mga laman yan hanggang dito. Hindi kasya ng isang dangkal mga idol. Mga dalawang dangkal, ay ano. Dalawang dangkal, kulang-kulang dalawa. Ayan. Isa. Hanggang dito. Dalawa. Dalawang dangkal. Tsaka ilang layer to.
Ginagawa mo.
So ayan. Isang layer. Pag ganun. Dalawang layer. Pag ganun. Tatlong layer. Mula dito, pag ganun. Bali tatlong layer mga idol. So marami-raming laman yan. So ayan. Ayan yung mga tanim kong mga luya mga idol. Ayan. So mga dito sa kabila, medyo mga bago pa yung mga tanim ko dyan. So ayan. Mga nakaplat yan mga idol. Ayan. Saka yun. Sa kabila naman yung mga sili na yun. Saka mga mayroon din ako mga bagong tanim na sili. Tawag dito, luya. Dito sa kabila, may mga bagong tanim din ako. So puntahan natin mga idol, yan. So mga bagong tanim lang yan mga idol. Yan, mga isang linggo pa lang nakaraan nang itinanim ko yung mga yan. So ayan. Ito. Ayan. So hindi pa masyadong nakaka-recover. Mga bagong tanim. Tapos sa pagitan may mga talong. Ayan. Ito yung luya. Sa pagitan, talong. Yan, talong. Tapos luya. Talong ulit sa kabila. Tapos talong, luya. So ayan. Yan ang ginawa ko nung pamamaraan ng pagtatanim. Ayun mga idol, maraming salamat sa mga nanood sa aking video na to. So ayun, sana nakapag-share ako sa inyo ng konting kaalaman sa pagtatanim ng luya. So ayun, sana may na-share ako sa inyo. Tsaka pwede nyo namang itry mga idol. Subukan nyo rin. Baka sakaling effective din sa inyo. So ayun mga idol, maraming salamat. At saka mga sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, so mag-subscribe na kayo mga idol.
Tsaka huwag kalimutang i-hit ang notification bell upang lagi kayong updated sa mga bago ko pang i-upload na video. So ayun mga idol. Tsaka sa mga nag-subscribe dyan, mga maraming salamat mga idol. Maraming salamat sa mga suporta ninyo. So ayun, sana nakapag-share ako ng kaalaman sa inyo mga idol. So ayun, maraming salamat.